Ito na yung play mga kabowlers na patapos na sana yung laro. So sayang dahil hindi natapos dahil sa isang play. So panoorin natin mga kabowlers.
Bang! Grabe, Madridano.
Dumayo tayo ng Buyuan Legazpi mga kabowlers. So Banyag versus Buyuan.
Nagpalit din ng ano, player yung kalaban, Buyuan, nagpalit ng player. Tumira ng tres, no good. Pabayaan sa ilalim. Parehas lang score. Parehas dos.
Ditong sa play ni Madridano, nalusot siya. Oo, aminado tayo na double talaga kasi kitang-kita sa slow motion na uh, dumikit sa tuhod niya. Kaya double talaga.
Tumira. No good.
Okay, sa atin ang bola. So ito, galing mag-dribble. Pero magaling din yung nagbabantay sa kanya. Kaya hindi masyado nakapag-lusot kagad. So yun, buwelo siya, bibuelo, bibuelo mga ka-bowlers. Tingnan natin.
Wow!
Uy, iwan sana yung bantay oh. Kaso hindi na-convert into score.
Wow!
Sayang.
Grabe. Sayang crossover. Ganda.
Ito pa mga ka-bowlers, isa pang crossover. Iba naman ang nagbantay sa kanya.
Uy!
Iwan sana oh. Ganda. Kaso na-foul siya. Pinaul siya, pinaul.
Grabe.
Sayang. At, din, at dito na mga kabowlers, hindi natapos yung laro dahil sa play na to. Di ko alam kung foul ba or nadulas lang talaga siya. So, kayo na humusga mga kabowlers. Pero kung akong tatanungin mga kabowlers, dahil nakita ko yung dito sa slow-mo, bago siya mag-crossover, naiwan na sana yung bantay. May contact na yon sa nagbantay sa kanya mga ka-followers bago siya nadulas. So, Kayo mga kabowlers, anong masabi nyo? Kung kayo mga kabowlers ang tatanungin, nadulas, nadulas lang ba siya or may foul talaga? So hindi na natapos yung laro mga kabowlers, sinistop na nila. So yun nga, hindi na magkabilang panig, hindi na nag, uh, paubaya. Bali, pang tatlong game na to mga kabowlers kasi yung una panalo tayo, yung Dayo. Tsaka pangalawa, sila naman yung panalo kaya pangatlo na to. So yun, yung pangatlo hindi natapos mga kabowlers. Walang panalo, wal- walang talo mga kabowlers.
Di natapos ang laban. Walang panalo, walang talo.